Ay magaluto nga ho kami ngayon na rin kalamay mga kamangyan dahil ho 5 million followers na tayo. Ay for the go. Grabe mga kamangyan, hanggang ngayon nga ni ho ay hindi pa rin talaga ako makapaniwala na 5 million na ho tayo. Akalain nyo, 5 million na tao. Mga sino kayo? Magpakilala kayo sa akin. Huy, si OA. Pero alam nyo ga ho mga kamangyan, last year sa pagpasok ko ng 2023, sabi ko, sobrang imposible na makuha ko yung 2 million followers.
Ko.
Pero iba ho talaga kumilo si Lord, siksik, liglig at umaapaw. Huy, bilang celebration ho, wow, may pa-celebration. Matagal ko nung inasabi din kay nanay, kay natatay na magluto ho kami ng kalamay.
Yon.
Kaso nga nilang ho, aring si paring Junyo ay inasabi na ang hirap daw nga ninyo, lalo na at sila laang ni Kim yung lalaki din eh.
Ay.
Kami raw naman ho ni nanay, ni na Julina, hindi daw namin kaya yun. Aba, kami minaliit. Ay sabi ko ngayon na 5 million followers na tayo, hindi pwedeng hindi magakalamay. Ay, magalupagi talaga ako. Ay sa takot nga ni ho ni tatay na maglupagi ako.
Ko.
<laughs> Ayun, tinawag yung aming dalawang kapitbahay. Yan daw yung mga malalakas, malalaki yung mga muscle, you know.
Yan.
Pero tunay naman ho, yung inasabi ni tatay na mahirap po talaga magluto ng kalamay, gawa ng tanda ko ho nung dini sa amin. Lalo na ho kapag may mga kasalan.
Lin.
Huy, yes I do.
Marami.
Marami ho talaga yung nagatulong-tulong, hindi ho pwede na dadalawa laang kayo gawa ng mga layoon, lalo na pag natagal, gawa ng hirap na nga ni ho yung haluin.
Mahirap.
Kaya ho yung iba sa amin, alam niyo yung inagawa, aba nagatagay-tagay ng gin. Talaga energetic na energetic, talaga may lakas. Huy. Bali 16 pirasong nyug nga ni ho pala yung ginamit din ng mga kamangyan, at sabi nga ni ho ni tatay ay garni nga ni daw ho yung pagpipiga na inagawa nila. Lalo na ho dati, gawa ng alam niyo naman yan si tatay, lagi nga ning nasa handaan.
Lalo.
Ay sanay na sanay naman din magluto-luto ng mga kalamay, gayaan.
Kaya.
Tatay sa kasal ko, alam mo na.
Ay.
Tapos sa mga kamangyan, natatandaan ko pa nung bata pa kami, kapag ho si tatay galing ng handaan, dala-dala ho ang kalamay, tas yung kalamay nakalagay pa baga doon sa plastic ng yelo.
May dala. Gayon.
Yun na yung mga bigayan noon. Wow, bigayan. Siyempre ho, inaabangan talaga namin yun gawa ng siyempre minsan-minsan lang din makatikim ng kalamay.
Yan.
Abay, makakatikim ka lang kapag may handaan. Ay, ho ngayon, diga, kunyari pumunta kayo ng palengke, merong kahit papaano ay may nagatinda ng kalamay.
Ay.
Pero dati wala talaga, sa handaan mo lang talaga makikita yung mga gayon. At ang nakakatawa pa ho doon, sobrang tagal ho noon masira, parang mga 3 years. So, sobrang tagal naman. Minsan ho natagal yun ng isang linggo o higit pa, sabi lang ni tatay.
Naman. Gawa.
Gawa ng sa amin ho noon, hindi manatagal, gawa ng isang araw pa lang, ubos na. Hindi na inaabot ng kinabukasan. Tapos ho mga kamangyan, hindi ko rin ho alam kung anong klase ng pagluluto ho ng kalamay diyan sa inyo. Basta ho dini sa amin, ay garne ho yung alam ni na tatay. At sa totoo lang ho, ay garne na rin talaga yung aming kinagisnan. Ay grabe, sobrang bilis sa panahon. <laughs> Di ho mga kamangyan, alam nyo ga, sa pagpapaga pala ang ho na rin nyog ay talaga'y masusubok na ang inyong lakas. Kaya ho dyan kay na Kuya Michael, Ninong Dundon, Kuya Ryan, shout out to sa inyo. Hala, nag-shout out. At after 32 hours, mga 32 hours, sobrang tagal naman. So ayan, after ilang minuto mga kamangyan, sa wakas ay natapos din ho ang pagpapagaan ng nyog.
At.
At rin na ho lahat yung gata na nakuha. Wow, wow. At after ho nun mga kamangyan, ayan, di ho sila magaluto. So nag-intindi na sila dyan, gawa ng galagay daw sila nung parang bubong, gawa nga ni ho ng iba-iba baga yung panahon na ulan na init.
Paiba-iba.
Hindi na namin maintindihan. Bali sa labas na nga nila ang hulit ng bahay kubo kami magaluto na rin mga kamangyan, gawa ng marami-rami Rin ho, are, malaki-laki yung tulyase.
Yan.
Aba, hindi naman kasya doon sa abuhan ng aming bahay kubo. <laughs> Sabi pa nga ni tatay mga kamangyan, dati daw kapag may garning handaan, kapag magaluto daw sila ng kalamay, madaling araw pala ang daw, nag-aintindi na agad sila.
May. Gawa
Sa pagkakayod pa nga nila ang daw ho ng nyog ay ilang oras na talaga yung agugulin doon.
ngayon
Ngayon ho kasi medyo madali-dali na kahit wala nang kayuran diyan, mapunta ka laang ng bayan, gabayad ka laang doon, abay, may yamas na.
ay
Dati ho, nakupudpud na ang kayuran, hindi pa ubos yung nyog. Bali, gumamit na nga nila ho sila tatay diyan ng tulda. Aba, parang ito ay pinagbilaran pa yata ng palay ay.
yan o yung
Yung ginagamit na pansamantalang bubong. Kaya yung kapitbahay namin, pag nakita namin na gayaan yung bubong, aba, sino kayo may birthday din eh?
bali
Mga kamangyan, hindi lang ho pala kalamay yung alutuin namin ngayon. Magalitsyon din kami ng baka. Hala, hindi man gayon. Akala mo naman.
galut
Luto rin ho pala kami ng pansit para may pang merienda-merienda sila diyan. Tapos syempre kanin at saka ho fried chicken.
gawa ng
Hindi mo naman mauulam yung ang kalamay ay.
tas
Maya-maya ho mga kamangyan, nakita ko ho sila na naghahakot na naman ng panggatong. O alam nyo na kung saan galing.
naku
Panigurado galing na naman ari dun sa inapagawang bahay ni kuya.
kaya
Kuya, umuwi ka na dito bago pa maubos yung mga kahoy mo sa bahay. At dahil nga ni ho, matagal-tagal din na rin alutuin mga kamangyan, ay di ayan ho, at nagsimula na rin ho sila diyan.
huy aba ikakiting
Tingnan, parang nagaluto-lutuan laang ay. Bali din ho sa tulyasi mga kamangyan ay nagpatunaw laang ho si tatay na rehong asukal.
medyo
Medyo pasunog-sunugin nga ni ho niya rin mga kamangyan, gawa ng wala ho siyang nabilin ng asukal na sobrang dark baga ng kulay. Alam ko kasi nung kulay na asukal na dapat gamitin dito ay violet.
ang
<laughs> Uy, walang gayon. Ay di ari at hinalo-halo lang ho namin mga kamangyan hanggang sa matunaw at makuha yung kulay na gusto ni tatay para dini.
siya
Saka ho nilagay ni tatay diyan arihong gata. Ay for the go.
sabi
Sabi ko nga ni ho ay ngayon pala ang ay matulong-tulong na kami sa paghahalo gawa ng mamaya panigurado ay hindi na namin kaya yun sa sobrang ligat.
habang
Habang inahalo-halo pa nga ni ho yun mga kamangyan ay andito ho aring pinagiling na malagkit at saka ho bigas.
awan
Ko kay tatay kung bakit pinagsama pero mas maganda daw kapag gayaan. Sabi ho ni tatay lamasin daw na <laughs> lamasin. Ayan, hanggang sa matunaw. Ay, hindi man matunaw pero hanggang sa maging garni ho yung itsura.
hanggang
Ang alam ko ho gumamit pa siya dyan nung parang net dahil sa sobrang lagkit talaga, sobrang hirap, tas adlaang ho ng ad ng tubig. Bale, naglagay na rin ho pala si Tatay Dian ng peanut butter mga kamangyan at sabi ho niya ay depende daw naman sa inyo kung alagyan nyo pero siya daw ay nagalagay ng gayaan.
bali
Ay for the go. At habang abalang-abala nga ni ho si tatay doon mga kamangyan, ari naman nung si nanay ay nagsimula na rin ho na magsaing din eh.
at o
Diga, may kanin pero walang ulam.
ay
Sabi nga ni ho din ni nanay ay dinami-damihan na raw niya ng saing gawa ng baka nga ni ho. May mga pumunta ho din ni mamaya ay maganda na yung labis kaysa kulang.
ho
Huy. At para naman ho may maitulong-tulong.
ay
Wow, may maitulong-tulong kako ay magasimula na rin ho ako na magluto ng pansit. Pagkatapos ko nga ni hong hugasan yung karne din mga kamangyan ay dinilagay ko na ho din sa kawali gawa ng areho ay asang kutsahin ko muna. Ay nung una nga ni ho, nalilito pa ako kung ang alutuin bagay spaghetti o kaya naman ay pansit. Di ho kasi maalin lang doon sa dalawa yung inyong alutuin pero kung kayo ay may budget, sana all. Uy, dahil nga ni ho, halos wala namang bata din eh. Syempre pag mga Matatanda. Matatanda. Ang gusto ho talaga ay pansit.
So ayun, pansit na lang yung alutuin.
Hala, napaka-OA.
So
Ayun, bali nag-get nga nila ho ako din ng bawang at saka sibuyas. At dahil nga niyo ho, napatagal-tagal yung aking paggagayat. Pagbukas ko nung inasangkutsa ko din eh. Ayan, sobrang itim na. Pero ayos pa yan. Magagawa natin yun ng paraan. Huy! Ay, di at nagisa na nga ni ho ako din nung ginayat kong bawang at saka ho sibuyas.
at
Habang inagisa ho yun mga kamangyan, kako ay agayatin ko na ho yung kikiam at saka ho yung squid ball din eh. Gawa ng syempre, digay ang unti ho nung nilahok ho na karne. <laughs> Ba nagatipid? So, kapag maunti yung karne, ari yung pampadagdag ng lahok doon.
naglagay
Lagay na rin ho pala ako din ng tubig, konti lang mga isang timba. Huy!
naglagay
Lagay na rin ako din ng toyo at saka ho aring oyster sauce. Ay, for the go.
tas
Alam niyo naman ho, kapag garne ng pansit, hindi ho talaga mawawala yung mga gulay-gulay katulad ng guyabano. Hoy, hindi! Walang gayon yun. Alam mo, pansit ay, syempre mga carrots-carrots di yan.
at
Ewan ko baga ho kung ako lang, pero kapag pansit ho, ang sarap kainin ng gulay. Ay, yung iba yata ang ginagawa pa diyan, isa sobrang ayaw ng gulay ay inahiwalay pa doon sa mismong pansit baga yung gulay, aroy ah.
ay
Ay, ayan, at nilagay ko nga nila ho diyan yung carrots at saka ho yung Baguio beans. Tapos din ho ay magagayat naman ako na ring bayabas. Hoy! Ano yung repolyo man din. Ay masarap po talaga sa pansit yung maraming gulay. Kaya kung ako sa inyo na kung maglagay kayo ng okra at talong, hala hindi, hindi man pwede. Ay dinaglagay lang ho ako din na rin paminta at saka ho aring repolyo.
ay
Alam nyo, wala pa yung pinakang pansit.
alam
Puno na rin kawali. Ay hindi ko nga niyo alam kung nasaan yung isa pa naming tulyase. Kaya sa nagkuha ho diyan ako pakibalik na. Habang naintay ko nga niyo na maluto yung pansit, eh andito naman ho si Julina at nagapalubo ho din eh. Alam nyo, nandito din si Bianan. Hala, napaka-supportive naman. Eh, napakakiri.
O
Shala kayo, may paballoons. Dahil nga ni 5 million followers na, ganyan ho kayo kamahal. Dahil nga ni ho kanina pa nakapagsaing si nanay, di wala pa man din kaming ulam. Kako ay hugasan ko na ho aring karne para makapagluto na rin ng fried chicken. Alam nyo, gawang lutuin sana namin ngayon ay yung mga minudo, kaldereta, apritada, yung mga gayon-gayon baga. Kaso nga nila, baka magtaka na yung aming mga kapitbahay. Baka nga ni ang alam may birthday din o piyesta na o ano pa man.
I
Tama na yung ganun mga fried chicken, fried chicken lang. Ang tara na may kasarap-sarap din.
ay
Diari, tinusok-tusok ko nga nila ang ho aring karne. Saka ko inalagay doon sa tubig na may asin. Para ho magkalasa.
para
Wow, magkalasa. Tapos so, ababad ko lang yan saglit. Mga 36 days. Huy! Ay, di ka ho, nababad ko naman na ng ilang minuto. Pero kung marami naman kayong time, pwede naman kahit mga 1 hour, ganyan, para ho talagang mas malasa. Tapos, ere, nilipat ko ho din sa isang lagayan. Tapos naglagay na ho ako diyan na rin garlic powder, paminta, paprika, at saka ho aring itlog. Depende ho sa inyo kung gaano kadaming itlog, pero sa akin ho, nilagay ko ho ay 27. <laughs> Nalas mo na. Mga tatlo lang ho yung nilagay ko din eh. Kayo naman. Din naman ho ay naglagay ako ng harina, konting cornstarch, arehong crispy fry, at saka ho paprika. Tapos ayan, mekos-mekos na yan insan. Huy! Saka ko nilagay diyan, arehong karne. Tapos pagkatapos ho niyan mga kamangyan, ay di pwede na hong iprito. Naks naman. Ay alam niyo naman ng mga kamangyan, kapag nagaprito ako, yung hindi pa masyadong mainit yung mantika.
hala, wag kayo magalit.
Eh nakakatakot to kasi Ay, nag-iyak. Gayon ang ginagawa ko mga kamangyan para hindi sobrang magtalsikan nga na yung mantika o masunog agad yung karne.
Tas
Mga kamangyan, natatandaan ko, diga ho nung bata pa kami, sobrang dalang laang namin makapag-ulam ng mga fried chicken. Wow naman. So kapag nakakapag-ulam kami ng gayon, as in wala nang mga kung ano-ano pang lahok.
Kunyari,
Kunyari, ahugasan lang yung karning manok. Tapos, alagay na yun doon sa mantika, at diretso prito na. Gawa ng masarap naman na yung pinakang karne. Tapos, ang magabigay na lang dyan ng lasa, edi yung sausawan, yung ketchup. Mga gayon lang ang kasimple. Pero ngayon, syempre na-discover mo na yung mga ganyan. Wow, na-discover yan. Lalong sobrang sarap. Para kayong kumain sa mga mamahaling restaurant. Huy, suy! Ay, di balik na ho tayo din sa kalamay. At baka maya-maya ay makalimutan natin na may inaluto pa pala sila dini. Aroy ah. Dinilagay na ho nila dini arehong malagkit. Tapos sinala-sala laang diyan noong parang net.
para
Hindi ho sumama yung mga buo-buo pa baga. Ang alam ko sa iba parang inabilog-bilog pa yan, gayaan. Pero dini ho sa amin ay hindi raw, sabi ni tatay. Tapos habang inahalo-halo ho yan mga kamangyan, may nagalagay ho diyan ng asukal, kape.
tay.
Hala, nagtimpla pala. Basta ho dapat dire-diretso ho yung halo diyan mga kamangyan at dapat ho talaga ay dalawa kayo.
Kung gusto niyo isang barangay, ayos lang.
Uy, ang gamit nga nila na panghalo diyan, ayan nga ni hong kawayan. Dapat ho talaga ay mahaba-haba, gawa nga ni ng pagmaikli abay, pagkainit-init ho diyan ha. Bali, ari ho pala mga kamangyan ay 2 kilot kalahati noong malagkit, tapos 2 kilot kalahati noong bigas.
Bali,
5 kilo ho, tapos pinagiling, ganyan.
tap,
Tapos yung asukal ho na nilagay diyan ni natatay ay 5 kilo at kalahati. Pero sabi niya dapat daw ho ay 6 na kilo.
pero,
Para raw ho hindi sobrang tamis ay binawasan ho niya. Wow, sekreto daw yan ng mga pogi. Wow. Ay di ayan, dire-diretso pa rin ho yung halo niyan mga kamangyan. Grabe, sobrang dami nating peanut butter. Hoy, hindi ang peanut butter. Sa una ho, ganyan pa rin talaga yung kulay niya. Siyempre mamaya ay magabago pa yan. Ari pa ho pala yung isa sa mga sekreto nila tatay.
an,
Hello, binuking. So, ayan, naglagay sila diyan ng Star Margarine.
tapos,
Naglagay din sila diyan ng Sprite. Kaso nga nila ang hindi ko nakunan.
bakit
Kasi dali-dali yan tuloy. Huy, pinagalitan.
at,
Dahil nga niyo, malapit na rin naman aring matapos mga kamangyan, ay di ayan at nakisali-sali na ako diyan. Wow, saling pusa.
na,
Nakakatuwa nga ni ho at mukha na talaga siyang kalamay. Nag-iba na yung kulay niya. Para na siyang Ovaltine na nilagyan ng tubig. Huy! Ay di are, sa wakas, after ilang buwan, <laughs> after ilang oras mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ho aring ating kalamay.
up,
Yan naman nga ni ho nila aring mga kamangyan para ho dahil hindi ni sa bahay kubo gawa ng syempre dito yan parang alatag-latag pa.
tusok na nga,
Ay natatawa nga niyo ako sa mga bisita namin diyan mga kamangyan gawa ng abay kakakulit. Ay talaga namang makukurot ay.
yep,
Yabangan man din ang yabangan. Ay walan latag lang ho pala si tatay diyan noong plastic na meron hong mantika dahil dun ho alagay yung kalamay.
bali naglatag at
Grabe mga kamangyan, ay tingnan nyo naman. Alo, ang sarap siguro nitong pang-ulam. Huy, hindi man niya naulam. So ayan, sobrang init pa ho niyan mga kamangyan. Gawa ng syempre kaaahon lang ay. So kailangan ilatag yan diyan. Kailangan din ng mag-ingat gawa nga ni ho ng sobrang init.
kailan,
Abay pag kinapasok diyan.
aray,
Aray, aray, huy, uy, walang gayon. At habang medyo mainit-init pa nga ni ho ari mga kamangyan, ay kailangan ng ikalat-kalat o kung anong shape yung gusto nyong gawin diyan.
gawa ng,
Kapag malamig na ho yan ay mahirap-hirap ng ikalat o kung ano pa mang gawin nyo diyan gawa ng syempre sobrang lagkit nga ni. At grabe mga kamangyan, sobrang tagal ko talagang hindi nakatikim ng kalamay.
ay,
Akala ko nga ni ho, ang sunod na tikim ko nila ay sa kasal ko na. Hala, feeling. Ay natawa pa nga ni ho man din ako din gawa ng akala ko, kaya kinuha yung tulyasa ay ahugasan na. Aba yun naman pala ay asili doon sa plastic. Balutin mo ako.
Uy. Ala, hindi na ho bago sa amin yung gayaan at gawain ho talaga namin yan. Ay, for the go. Ay, wala ho talagang sayang din. Gawa ng pati panghalo ay inasaid ay. Pinagtulong-tulungan na nga ni ho aring kalamay din ni mga kamangyan para ho mabilis-bilis matapos. Gawa ng syempre marami-rami rin ho pala are. Alay, alam nyo naman ho na yung mga inaluto din ay hindi naman pang sa amin laang.
Pang
Benta rin ho. Uy, hindi. So, syempre nabigay din ho namin doon sa mga kakilala namin. Tapos asingilan namin ng 20. Huy. So ayan, dahil okay naman na ho lahat. Ayan, so blow the candle. Wow, blow the candle. So ayan, happy 5 million followers sa mga kamangyan. At saktong tanghali na nga ni ho mga kamangyan.
At
Kaya ayan, at niyaya ko na rin ho sila na kumain na ho din eh. Ay, hindi naman ho maaari na kami laang. O siya ay parenin na. Kaya kumain na ho din eh. Naks naman.
ay
Kalat-kalat na nga nila ako kaming kumain din eh mga kamangyan. Yung iba nasa sahig, yung iba nakaupo. Gawa nga ni ho, nadigay yung kalamay ay doon nilagay sa mahabang lamesa. Ay di, hindi kami doon makakakain.
pero
Ang mahalaga ay sabay-sabay pa rin. <laughs> Grabe kayo. Uy. At dahil nga ni ho, nagutom na rin ako mga kamangyan, ay di kumain na rin ho ako din sa isang tabi. Sabi ko nga ni ho, ay makain agad ako ng kanin para matikman ko na ho yung kalamay. At kanina pa ako nagalaway dun ay. At rin na nga ni ho, sa wakas ay matitikman ko na kahit kanina pa akong papak ng papak.
ay
At grabe mga kamangyan, sulit na sulit yung paghihintay dahil sobrang sarap. Oh naman nga ni ho si tatay, hindi man sobrang tamis, sakto laang.
Tama. At gayon
Ano pala talaga mga kamangyan, ano, kapag yung pagkain lagi mo talagang kinakain ng bata ka pa, kahit ilang taon na yung lumipas, kapag tinikman mo ulit yon, parang nabalik yung mga alaala. Wow naman. After ho namin kumain mga kamangyan, ay di ayan, at nagbalot-balot na ho kami ng mga kalamay na apamigay. So, ganun talaga yung exciting part eh, yung may marating na lang sa inyong bahay na kalamay.
So,
Wow, tapos magtatanong, oh, sino may birthday, saan galing yung mga gayon-gayon baga.
at dahil
Nga ni ho, 5 million followers na tayo mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano? Kasi hanggang dito na lang ang ating video at kami gabalot-balot pa din.
o ano?
Ay, adalan baga kayo diyan ha. Ay, siya imik. Bye-bye, love you. Huy.